Wow, ganda ng mga bandihado, may dikulay pa. Sana all, meron na naman. Ang ganda. <laughs> Oh. Yun oh. Harvest ah, harvest. <laughs> Yes. Tegeng. Ganda. Lagay ng asukal. Oh. Ayos ah. Ito na po yung box na nanalo sa atin. Si Michelle sa si Michelle Sambahon. Ito po, si Michelle Sambahon, siya po yon si ano si Batang Ibunan ng taga Tanauan City, Batangas pala siya. Michelle Sambahon, si Batang Ibunan. Tapos ito naman yung isa, si Rafael Manatad ng taga uh, Quezon City. Barangay Payatas, Bay Area, Lupang Pangako, Quezon City. Hindi ko pa nilagay yung contact number kasi mamaya uh, pag na-post natin, baka mamaya may tatawag sa kanila na nandyan na yung box tapos mang manghingi ng pira. Ito naman kasi ay libre. Libre lang po ito. Ah, Batang Ibunan at Rafael Manatad. Baka sakaling may tumawag sa inyo at manghingi ng bayad, ito po ay libre. Ah, wag kayo pa, wag po kayo magpapaniwala ha. Nasa inyo na po yan kung magbibigay kayo doon sa mga nagde-deliver ng box, kahit ang pangmerinda po nila. Ganun lang po. Okay? Ah, kukunin na po ito. Abangan na lang po natin. Tapos, ito po ay ah, pinaka-minimum po ay three months. Kaya siguro, ano ba ngayon? July. Mga September, o kung madili man siya, mga October, ganun po. Pero hindi na po yun naabot ng November. Yun na lang po, September or October nyo po siya aabangan. Ilalabas na po natin para, ano, para diretso na. Di ba? Welcome to Philippines! Aray ko! Bigat! Ah, ah. Ah, okay. Ayan, dyan lang muna yan. Aabangan pa natin yung kukuha. Ah, dalawa, di ba? Ayan oh. Siksik liglig. Ayan na po mga idol. Kinuha na po ang inyong balikbayan box. Kay Batang Ibunan at saka kay Rafael Manatad. Ayan. Dito po tayo nagpadala sa ano po, uh, sa Far East International Cargo Kuwait. Pahila na lang sana sir. Kasya ba? Ah, hindi, parang hindi kasya sir. Yun. Tama.
Ito sir. Mm. Abangan nyo lang po. Oh, yung mga nandito po sa bansang Kuwait, kung gusto nyo po magpadala ng inyong balikbayan box, ang kagandahan lang po sa Far East International Cargo Kuwait po ay pwede pong mag-balance sa kanila. Halimbawa, ito po ay forty K D. Kung gusto nyo po, kalahati lang po muna yung bayad nyo, tapos sa next month naman po yung kalahati. Kaya iyan lang po ang kagandahan sa Far East. Ito. Oh, Far East International Cargo. Hmm. Kaya sa mga gusto po magpadala, pwede nyo po silang i-follow ang kanilang Facebook page, Far East International Cargo. Ayan. Sir, uh, pamerinda nyo.
Thank you pa, sir.
Oh, sige sir. Ayan na. Okay. Oh. Welcome to Philippines! <laughs> Sige sir, ingat kayo ha. Kaya sa mga gusto sumali po sa ating next parapol, follow, like, and share lang po sa ating video na ina-upload para tuloy-tuloy ang ating pamimigay ng balikbayan box at mas marami pa tayong mabibigyan ng mga kababayan natin sa Pilipinas kasi napakarami pong gamit dito na ating nakukuha. Ano lang po, abang-abang lang po sa next parapol natin. Swerte natin dito. Oh. <laughs> Oh. Wow, ganda ng mga bandihado, may dikulay pa. Shout out po. <laughs> What's that, brother? Ah, ano ba pinaglalagay nito? Yun oh. Wow, swerte tayo nito ah. Harvest ah, harvest. <laughs> Harvest, harvest. Ha? Harvest tayo, ang gaganda, walang ganong damage. Akin na yan. <laughs> Ha? Alin? Alo?
Pag may okasyon.
Ito, ayaw mo? Ah, may damage to. Ito, may damage din. Ito, may brown. Wag yan, wag yan, wag yan. Talagang niluhuran na ni kabayan, oh. Uy, ba, ang ganda. Sana all. Ato, plastic. Apat na piraso, pwede na, no? Pwede natin maisama yan. Uy, damage man. May damage man. Ang ganda. Mga platito. Swerte tayo ah. Ay, ay, mga kapit, akin na, akin na.
Ano yan, Kuya Vlog?
Opo, akin na yung platito. Ay, baso. <laughs> Ay, no, wag no. Ay. Oh, di ba? <laughs> Ano yan, niluhuran mo? <laughs> Ha?
Uy, puta! Kuya, magdandahan ka, kuya.
Hindi akin yun, ah.
Ano free?
Yeah, tik. Ah, tik. Free, free. <laughs> Nagtanong siya kung libre daw. Uy, may sangkalan po. Plastic, oh.
Sunrock lang katapat nito. Ah, ayos ang sangkala na yan kaysa kahoy. Meron pa oh, naligaw. Libre na nga eh. Oh. <laughs> Ayos na din pa ito. Dito, dito. Eh, meron pa din doon sa kabila eh. Ito, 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 ito. <laughs> Ay, may damage yung ilalim. Swerte talaga. May damage oh. Ano, ganda pa? Ayos ah. <laughs> Ito, ito, may kapares to. Akin na, akin na. Ganda ng mga platito nila. Oh, marami to eh, may kapares. Oh, pero ayos na yan, Lodi. Oo, eh, kinukuha nila ni Kabayan, oh. Oh. Mga paano po, pan-display. Dapat meron kang ganito.
Wala. First time kasi namin dito.
Ah, first time lang ba? Ayun, ah, makarami ka.
Ay, puta!
Uy, ano ba yun? Ba't ang hilig mong mag... <laughs> Pabot nga ng platito maliit. Yan, thank you. <laughs> Masyado magugulatin si Kabayan eh. <laughs> Oh, ayan, dami na oh. Ayan, op, op, op. Oh, ma... Ayusin natin, lagay natin yung...
Tayo kay Hamada.
Ha? Saka na natin ayusin.
Pasundo ka, day.
Ha? Taga saan mo, te? Taga saan ka? Sa Pinas?
Dalawa ko.
Ha? Asas Mindanao?
May naman ito kuha.
Ha?
Cagayan.
Ah, Cagayan. Eh, mga nakuha nila oh. Ito, meron siyang ano, ah, ayan, kandila sa loob.
Cagayan ako.
Mm. Ah, taga Cagayan. Lagayan ng ano. Uh, ako, delika, delikado.
Pag may okasyon ba? Pamilya ko dyan.
Ayusin nyo, dapat may ganito.
Hello, sa pamilya ko dyan.
Ayan, shout out po daw, taga Cagayan.
Shout out, Cagayan.
<laughs> Oh, libre lang, libre lang mga gamit.
Nakarami na sila, oh.
Oo, ayan oh.
Ayan na, sir. Namasura na ako.
<laughs> Ganun lang po, kahit kami. O, di ba? Oo. Excuse me. Sana all, meron na naman. Ang ganda. <laughs> Oh. Pamayaman na gamit. Grabe. Ang ganda ng pinggan. Wawawi. <laughs> Agawan na to, agawan na. Paunahan na lang po. Mga mangkok na maliliit. Platito. Ito pa pinggan dito sa pinakabanga-banga. Up, yeah. Ito, to, to, to. Naubos na yung platito. Ito, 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 tatlo, wag, mababaw yun. Hindi maganda. Ito maganda. Yep. Meron tayong ibabalik, may plastic. Ayun o.
Pero pwede na to. Maganda naman eh. Kahit plastic. Excuse me. Yep. Okay. <laughs> Dami. Hindi na lang kinuha yung mga ganito oh. Oh. Malaking pakinabang sa atin yan. Ito din. Opya. Huwag kang mabasag. Puno na yung gaya natin ah. Hakbang-hakbang tayo nito. Yan ang mga pinaglalagay na nila. Ay, basag. Ito, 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 ito. Yun. Ito, mayroon pa ako nakita. Wait lang, baka may basag. Grabe ko na eh. Oh. May basag, ayun oh. Kita nyo ba? Ito din pala. Ito, platito maliliit. Malaking bagay ito. Naubos na yung pla- platito ko nung nag-box tayo. Kailangan natin yan. Ah, naubos. Stainless oh. Ah, ano? Oo nga, stainless. Ano, Lodi? Ha? Ano? Hindi, ito, ito, ito. Laki niya, no? Mahal kaya sa atin mga ganito. Mga per kilo. May nagsabi sa akin, yung mga pinggan na malalaki na yan, per kilo pala na sa mga Japan surplus. Oo, mahal daw per kilo. Kaya daming humihingi sa akin. Okay, yung malapit sa akin, nandun ako sa ano po, sa Igayla. Kung malapit kayo sa akin, yung mga humihingi po dito sa, sa akin. Oh. <laughs> Yung malapit sa akin, punta po kayo sa akin, P M nyo po ako sa aking Facebook page, sa Marben Vlog. Nasa description po yung link. Nasa description po ang link. Follow nyo po ako sa aking Facebook page, tapos P M po kayo para maibigay ko sa inyo yung location. Tapos puntahan nyo po ako kung may mga driver po kayo. Makisuyo po kayo. Bibigyan ko kayo ng mga isang ganito, tapos sa plastic ng mga ukay-ukay. O, bigyan ko kayo. Puntahan nyo ako doon. Libre lang po yan. Kasi na yan, kung magbigay kayo sa amin ng pamirinda, pangmerinda ni Ka-Angel. <laughs> Tara, Lodi, hanap tayong iba. Dami nila dito. Oh, yan ang ni Kabayan, oh. Yeah. Doon sa kabila. Ito po, libre na rin siguro to. Excuse me, brother. Excuse me, brother. Yep. Ah, puno na. Ito, pwede libre na rin pala dito. Dami pala. Oh, excuse me po. Mm. Baka binibinta, wag na masyadong maingay. <laughs> Parang binibinta ata. Oh, ayun, yung nakapula yun, oh. Naka long sleeve na pula, yun yung tindero. Huwag tayo masyadong maingay. <laughs> <laughs> Huwag tayo masyadong maingay. <laughs> Ito pa oh. Mga pinggan pinupunteriya ko ngayon. Gawa ng maraming humihingi sa akin ng pinggan. Sabi pa eh, idol, baka meron kang pinggan dyan. Pangdagdag lang sa kargo. Nako, kung pinggan, uy. Uy. <laughs> Oh, tegeng. Kipik. Ganda. Lagay ng asukal. Oh. Ayos ah. Diyan ka ngayon. Diyan ka ngayon. Uy, hindi na maglak ah. Maglak ka muna, pre. Ayaw maglak ah. Bale, mamaya na lang. To, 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 to. Hanap tayo. Ayan, mga mangkok. Ah. Grabe. Oh, mga platito. Lata. Kunin na patay ko, naipit yung, <laughs> naipit yung kamay ko. <laughs> So, yun ah. Yeah. Oh. Excuse me, brother. Okay. Aywa, brother. Op. Aywa.
Wala ko'y lagayan na.
Iyak. Ah.
Talaga may kaagaw siya ka.
<laughs> Sino may kabahayan? Ito, ang laki oh. Ang daming basag, sayang. Ang gaganda pa naman sana oh. Lahat basag ah. Lahat basag. Ah, mga platito, ubusin natin to. Kasi pag nag-box tayo, saglit lang po yan. Napakaraming laman ng platito sa loob ng isang box. Baka hindi lang fifty piraso. Tara, lagyan natin to sa gilid. Ito pa, meron pa dito sa gilid. Ayun oh. Oh. Wala rin nanguha dito ah. Ayun oh. Ang cute, mga pampatis nyo. Sabi ng mga nag-comment, kunin nyo maliit, ma maliliit idol. Pwede na po yung pangpatis. O di, kunin natin. O di, yun ang gusto niya eh. <laughs> Ihalo natin yun sa mga lagayan natin. May basag pala tong ano ko. Ah, tawag dyan, yung bandihado. Ayan oh. Sayang. Okay na, ito na. Ito na yung ano natin. Dali natin ito sa gilid. Oh, excuse me po. Excuse me, brother.
Excuse me, brother. Yeah! Ah! Ang bigat! Ang bigat! Thank you. Ito na yung nakuha natin mga idol. Ang ganda oh. Nakaterno pa. <laughs> Yeah. Oh! Lagayan ng asukal. Ganda ng mga platito oh. Mga na, ng tiba. Oh. Mga pan-display. Wala na ibang baso dito. Ano na lang, apat. Tapos ito mga maliliit. Pan-display, di ba? <laughs> Ayos yan. Hindi na na siya naglalak. Ito rin iba oh. Plastic. Mga platito. Ah, ayan. Ito, sosyal. Oh, di ba? Oh, saan ka pa? <laughs> Mga pinggan na malalaki. Maraming humihingi sa akin ng pinggan. Tulad nga ng sinabi ko mga idol, ako po ay nasa Igayla. Ngayon, kung malapit po kayo sa akin, kung may sarili kayong driver, pwede nyo pakiusapan ang driver nyo. Pumunta kayo doon sa akin, humingi kayo ng mga ganito at sa mga ukay-ukay, bibigyan ko po kayo. Mag-message lang po kayo sa aking Facebook page. Nasa description po ang link ng ating Facebook, Marben Vlog. Mag-P M po kayo sa akin para maibigay ko sa inyo yung location ko. Tapos, sabihin ko na lang sa inyo kung kailan kayo pupunta, kung anong araw at anong oras. Kasi minsan, nagda-drive ako sa mga alaga ko, minsan nasa labas ako. O, di ba? Bibigyan ko kayo, ang dami oh. Sa saan ka pa? Eh, siyempre, nagpaparapol din po tayo. Oh, yung iba, pamimigay din natin sa mga gusto kung may kukuha sa akin. O, di ba? Ganun lang. Kaya sa mga gusto pong sumali sa ating parapol, subscribe lang po kayo dyan. At siyempre, paki-like and share na lang po sa ating mga video para tuloy-tuloy po yung pamimigay natin ng balikbayan box. Para sa inyo naman po ito eh. Yun lang po ang hinihiling namin sa inyo. Na lagi nyo po i-share ang ating video para nang sa ganun po ay mabilis po tayo makaipon ng ano, earnings ng pambayad ng balikbayan box nyo. Oh, di ba?